Maghari ka sa buhay namin, O Jesus. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip, nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the book of Psalms chapter ninety-seven, verses one to five, and I read it for you. The Lord is King, let the earth rejoice. Let the many coastlands be glad. Clouds and thick darkness are all around him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. Fire goes before him and consumes his adversaries on every side. His lightnings light up the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax before the Lord, before the Lord of all the earth. Ang Panginoon ang hari ng sansinukob. Sino ang naghahari sa iyong puso? Sino ang naghahari-harihan sa iyong buhay? Ito ba ay ang Panginoon o ang mundo na? Ang mundo na ang panghahalina ay ang kayamanan, pera, at kung ano pa tulad ng popularidad at kapangyarihan. Yan ba ang naisin ng puso mo? O ang nais ng puso mo ay palaging makapiling ang Panginoon at sundan ang kanyang mga katuruan? Lagi po nating tingnan ang ating puso. Sino na ba ang naghahari dito? Si Jesus ba ang hari ng aking buhay? At kung mapansin mong hindi si Jesus ang nariyan sa iyong puso, magdasal ka sa Kanya. Dasalin mong, Jesus, Hari ng awa, maghari ka sa akin. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, Ikaw ang hari ng awa. Kaawaan mo kami. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito. And do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito. O kaya naman po, just search Father Fiel Pareja. God bless you po.